Magandang araw po, mga kaalaman na hinog! Alam nyo ba na hanggang ngayon, wala pa ring mga eksperto ang alam ang eksakto o mahulaan kung kailan at saan tatama ang isang lindol? Oo, mga kaibigan. Ngunit ayon sa mga pag-aaral at obserbasyon sa buong mundo, may mga palatandaan o senyales sa kalikasan at sa mga hayop na maaaring magpakita ng mga kakaibang pag-uugali bago maganap ang isang malakas na lindol. Kaya sa video na ito, ibabahagi ko sa inyo ang sampung mga senyales na maaaring magpahiwatig na posibleng paparating na ang isang lindol. Kaya panoorin niyo ito hanggang dulo at alamin kung ano-ano ang mga ito. Pang-una sa ating listahan, mga kakaibang pag-ugali ng mga hayop. Mapapansin bago maglindol na ang mga alagang aso ay bigla na lang maiingay, nababalisa o kaya ay nagtatago sa mga lugar na hindi nila normal na pinupuntahan. Ang mga pusa ay maaaring maging restless, biglang mawala, o kaya naman ay magpakita ng agresibong pag-uugali na hindi naman nila kinaugalian. Kahit ang mga ibon ay maaaring magpakita ng kakaibang paglipad o pag-iingay sa kalangitan na parang nagpapaalam ng masamang pangyayari. Ito ay posibleng dahil nararamdaman ng mga hayop ang mga subtle changes sa magnetic field o sa pressure ng lupa na hindi natin nararamdaman. May mga siyentipiko na nagsasabi na ang mga hayop ay may kakayanang maramdaman ang mga seismic waves bago pa man dumating ang pangunahing lindol. Kaya kung mapapansin ninyo ang ganitong mga pag-uugali ng sabay-sabay sa maraming hayop, ito ay isang senyales na dapat nating bigyang pansin at pag-igihan ng pag-iingat. Pangalawa sa ating listahan, paglitaw ng mga kakaibang liwanag sa kalangitan. Ilang minuto o oras bago maglindol, may mga ulat ng mga kakaibang liwanag sa kalangitan na parang lightning o aurora na may kulay asul, lila o puti. Ito ay tinatawag na earthquake lights o mga liwanag ng lindol. Ang siyentipikong paliwanag dito ay maaaring may electrical charges na nailalabas mula sa lupa dahil sa sobrang pressure bago maganap ang lindol. Ang mga charge na ito ay tumataas sa atmosfera at nagdudulot ng mga kakaibang liwanag. Ito ay bihirang mangyari, ngunit may mga dokumentadong kaso nito sa iba't ibang panig ng mundo, kabilang na dito sa Pilipinas. Karaniwan itong napapansin malapit sa mga lugar kung saan magaganap ang lindol. Kaya kung makatanggap tayo ng mga ulat o makakita ng ganitong fenomena, ito ay isa sa mga maaaring hudyat na mag-ingat tayo at ihanda ang ating sarili para sa posibleng pagyanig. Pangatlo sa ating listahan, biglaang pagbaba ng tubig sa balon o poso. Kung ikaw ay nakatira malapit sa isang balon, poso o natural na bukal, mapapansin mong bigla na lang bababa ang level ng tubig o tuluyang matutuyo ng walang malinaw na dahilan.
Ito ay maaaring senyales na may nagbabagong pressure sa ilalim ng lupa na nagtutulak sa tubig palabas o sa ibang direksyon, na posibleng kaugnay ng paggalaw ng fault lines. Ang mga maliliit na bitak sa ilalim ng lupa ay maaaring magdulot ng pagbaba ng tubig table. May mga kaso na ang tubig sa ilog o sapa ay biglang nawawala o bumababa ng husto. Ito ay isang natural na fenomena na dapat bantayan, lalo na kung wala namang tagtuyot o malakas na init ng panahon. Kaya kung mapapansin ninyo ito sa inyong lugar, mabuting maghanda na at bantayan ang iba pang posibleng senyales. Baka naman po, tutal wala namang kinikita ang channel namin, baka po kahit sa pag-like lang po dito sa video at subscribe, masaya na po kami. Maraming salamat po. Pang-apat sa ating listahan, mga maliliit na lindol o foreshocks. Kadalasan, bago sumabog ang isang malakas na lindol, may mga maliliit na pagyanig muna na tinatawag na foreshocks. Ito ay parang babala mula sa kalikasan. Kahit na hindi lahat ng malakas na lindol ay may foreshocks, kapag may naramdamang sunod-sunod na maliliit na pagyanig, ito ay dapat pag-igihan ang pag-iingat. Panglima sa ating listahan, paglabas ng mga kakaibang gas mula sa lupa. May mga ulat ng biglaang paglabas ng mga kakaibang amoy mula sa lupa tulad ng amoy ng sulfur o bulok na itlog bago maglindol. Ito ay maaring mga underground gas na nailalabas dahil sa pag-crack ng mga bato sa ilalim ng lupa. Ang mga gas na ito, tulad ng radon, ay maaaring makatakas sa ibabaw bago maganap ang malaking paggalaw. May mga pagkakataon din na ang tubig sa mga kanal o ilog ay bigla na lang bumabaho o nagkakaroon ng kakaibang amoy. Ang mga halaman na malapit sa lugar ay maaaring mamatay bigla dahil sa pagkalason sa mga gas na ito. Bagamat ito ay isang bihirang senyales, ito ay dapat bantayan lalo na kung wala namang malinaw na pinagmumulan ang amoy. Ang paglabas ng mga gas na ito ay maaaring indikasyon ng malalim na geological activity na nagaganap sa ilalim ng lupa.
Pang-anim sa ating listahan, biglaang pag-iinit ng panahon. May mga paniniwala at ilang obserbasyon na bago maglindol, ang panahon ay biglaang nagiging mainit at stagnant, parang napakahangin at napakainit na pakiramdam. Bagaman walang direktang scientificong link ang panahon at lindol, ang ilang eksperto ay nagsasabing ang pagbabago sa atmospheric pressure ay maaaring mag-trigger ng stress sa fault lines. Ang biglaang pagtaas ng temperatura na hindi inaasahan ay maaaring may koneksyon sa geological activity sa ilalim ng lupa. May mga ulat na bago maglindol, ang hangin ay biglang tumitigil at nagiging napakatahimik na pakiramdam ay mabigat.
Ito ay maaaring dahil sa paglabas ng init mula sa ilalim ng lupa na nagdudulot ng pag-iinit ng kapaligiran. Kaya kung mapapansin ninyo ang biglaang pag-iinit ng panahon na hindi karaniwan, lalo na kung kasabay ito ng iba pang senyales, ito ay dapat pag-igbayan ang pag-iingat.
Pangpito sa ating listahan, mga kakaibang paggalaw ng mga isda sa karagatan. Para sa mga nasa bayirin, ang mga isda at iba pang lamang dagat ay maaaring magpakita ng kakaibang pag-uugali. Maaaring lumitaw ang mga malalaking isda sa mababaw na tubig o kaya naman ay mag-mass beaching ang mga dolphins at whales. Ito ay dahil nararamdaman nila ang mga changes sa electromagnetic field o sa pressure sa ilalim ng dagat. Ang mga isda sa aquarium o fish pond ay maaaring biglang mamatay o magpakita ng kakaibang paggalaw. May mga mangingisda na nag-uulat na bago maglindol, ang huli nila ay biglang dumarami o bumababa ng husto. Ang paggalaw ng mga lamang dagat na ito ay maaaring senyales ng paggalaw sa ilalim ng dagat na maaaring magdulot ng lindol o tsunami. Kaya kung ikaw ay nakatira malapit sa bayirin at mapapansin ang ganitong mga pag-uugali, ito ay hudyat na dapat maging alerto at handa sa posibleng paglindol. Pangwalo sa ating listahan, mga malfunction sa electronic devices. Ang mga radio, television at cellphone signal ay maaaring magkaroon ng biglaang interference o static bago maglindol. Ito ay posibleng epekto ng mga pagbabago sa atmospheric at ground conductivity dahil sa stress sa mga bato sa ilalim ng lupa. May mga ulat din ng mga kakaibang pattern sa laro ng compass. Posibleng nakakaapekto ang geomagnetic field o ang mga electric charges sa lupa. Kaya kung nararamdaman ng mga magi-static ang mga bagay-bagay sa bahay nang wala namang dahilan, ito ay isa sa mga posibleng indikasyon ng paglindol. Pangsyam, pagkagambala sa supply ng tubig. Bukod sa pagbaba ng tubig sa balon, ang supply ng tubig sa gripo ay maaaring magbago ang pressure o tuluyang mawala ng pansamantala. Maaari ding magbago ang lasa ng tubig o maging malabo ito. Ito ay senyales na may nagaganap na paggalaw o pag-crack sa ilalim ng lupa na nakakaapekto sa mga water pipes at aquifers. Kaya kung mapapansin ninyo ito sa inyong lugar, mabuting maghanda na at bantayan ang iba pang posibleng senyales. At ang pangsampo sa ating listahan, mga hula at panaginip. Maraming kwento ng mga tao na nanaginip o nakaramdam ng kutob na may paparating na sakuna. Bagamat ito ay hindi siyentipiko at hindi maaaring umasa dito, hindi natin maikakaila ang kapangyarihan ng intuition at ang karunungan ng ating mga ninuno.
Maraming matanda ang nagkukwento na bago magkaroon ng malaking lindol, sila ay nanaginip ng malakas na bagyo, pagyanig o mga kakaibang pangyayari. May mga taong nakakaramdam ng anxiety o kaba na hindi maipaliwanag. Ang mahalaga, kung ikaw o ang iyong komunidad ay may malakas na kutob, huwag itong baliwalain at magdoble ingat na lang. Ang intuition ay maaaring kombinasyon ng subconscious observation ng mga senyales na hindi natin namamalayan. Kaya pakinggan ang inyong instinct at gamitin itong hudyat para maghanda. Mga kaalaman na hinog, paalala po muli, ang mga senyales na ito ay hindi sigurado at hindi dapat maging dahilan ng panic. Ang pinakamahalaga ay ang pagiging handa parati. Maghanda ng emergency go bag, pag-aralan ng earthquake drill, at siguraduhin ligtas ang inyong tirahan. Ibahagi ang video na ito sa inyong mga mahal sa buhay upang maging alerto at handa rin sila. Maraming salamat po at God bless po sa ating lahat.